Ayan. Hello mga kapadyak. Wala tayong bike ngayon, wala tayong ride. Nandito ako ngayon sa Pundaquit Beach Resort. Ayan. Kitang-kita niyo yung dagat. Oh. Ayan. Daming bakanting bangka. So tatanungin natin ngayon yung isa kong kasama <laughs> dito, si Rolex. Anong masasabi mo dito sa Pundaquit?
Is it playing? Oh, this place is so beautiful. At this moment, I haven't seen the area yet because it's too hot, you know. We cannot walk on the street.
How about those, ano, yung junction na yan, yung ilog, alin ang mas gusto mo, yung ilog o yung dagat?
The riverbank. Of course, the riverbank is much better because
Okay. Oo. Fresh.
fresh water instead of going down the ocean.
Ocean.
So salty and it's gonna be black skinny after that.
Salt. Black. Tan.
Tan, not just tan, black,
<laughs> Black.
smooth, or you can call it moderate
Moderate.
to dip, but it'll be fine.
Oo.
But instead, it's already 12 noon.
<laughs>
So hot.
Ayos. Okay, ayan na po. Tapos na po yung interview ko sa kasama ko. Ngayon, pupuntahan ko naman ngayon yung mga view dito sa labas. Yan. Stroll naman tayo ngayon.
All right, see you around.
So yung pumupunta lang dito yung mga residente lang. Kaya ko konti lang yung mga makikita mong tao ngayon dito. Ay, may mga cottage dyan, no. Sabi na napagtanungan ko, overnight daw 1,000. Euro kubo. Pero hindi pa siya aircon. May mga bakante yan, no. Ito yung mga bangka nila, oh. Dito ka magre-rent. Sabi ng mga fencing nila rito, eh. Buho lang, eh. Yan yung pinantatali nila. Ah, tansi. O nga naman, mas tipid yan, eh. Yun, oh, kaysa yung alambre. Mas madali pang itali.
So nandito na ako sa dulo. Ayan, puro batuhan na. Ayan, puro batuhan na rito. Bali ang ano pala nito, shape nitong Pundaquit, parang isang malaking letter C. Ito may mga ito. Kaso mababasa ako dito. Ay, may isda oh. Ayun, tumatalon sila oh. Oops! Basa. Ayan, mga kapadyak, nandito ako ngayon sa Pundaquit. Wala akong bike ngayon. Ngayon, magsiswimming kami ngayon dito. Kasama ko yung kaibigan ko. Ayun, nandun pa sila. Nagluluto pa lang sila ngayon. So, nag-stroll-stroll muna ako. Umabot ako dito sa dulo. Ito na yung pinakadulo ng Pundaquit. Lakad ko lang. Saka 12:20 na, tanghali na. Hindi pa kami nagla-lunch kasi nagluluto pa sila. So, dito na ako ngayon. Sarap maligo. Dito, merong ilog dito eh. Ayan. Dito nakapunta na ako dito noon. Tumawid kami dyan. Tapos pag nakatawid ka na dyan, merong short, ano, magte-trek ka ng konti. Pupunta kayo dito sa waterfalls. Dito sa waterfalls yung likuran ito, yung bundok na to. May waterfalls dyan. Pero pag ganitong summer, wala. Tuyong-tuyo ngayon yun. Walang tubig. Puro bato lang makikita mo dito. Ito, magandang pwesto rin to oh. Pipiknik ka, maglatag ka lang dito, pwede na yun. Malilim. Ano? Oh, may mga nagluluto talaga dito. Ayun, oh, magandang pwestuhan na to. Let's go. Stroll, stroll muna tayo. Ayan. Ito lang ang hirap pag malakas yung alon eh. Tinatangay ng alon yung mga basura dito sa gilid. Kalamig ang <laughs> soft drinks niyo.
Fantastic. Fantastic. Fantastic for
Oh, malamig na malamig.
Yeah.
May yelo.
This is the quality that never goes out of style. When you drink it, you become so smooth. How I love it.
This is what they used to call Coke's Ads Light, and it's a real thing.
Royal True Orange.
Uh-huh. I'm not a royal brand.
It's the real
I'm a royal player, but I'm not a royal brand.
Royal brand.
<laughs> Only Coke.
May Royal pala kayo nun, ano?
Yeah.
Admin.
Admin Royal.
Admin Royal. Kami naman, Meat Plus.
Meat Plus. Minsan lang yata kayo kumain sa Meat Plus eh. <laughs>
Pero talo namin kayo ha. Alam mo kung bakit? Tuwing laro namin, after ng laro namin, may drinks na kami, meron pa kaming mga steak na mga reta-retaso, kinakain namin yun.
Yeah. Admin Royal sa puta na. <laughs> Ayayaman eh.
Wala. Hindi, walang <laughs> tatawa kami. Oo, island hopping kami ngayon. Ayan. Sakay kami ngayon dito. Naku, lakas ng alon. Dala daw kami ng pagkain eh. Ano masasabi mo sa island hopping natin?
We're not expected at this time at the moment because this is our first island hopping here in Pundaquit. Alright.
Ayan. Ito si Eds. <laughs> Yun, kaway kaway. Lagay ko kayo sa ano.
Sinasabi ko sa inyo! This is my, I think my fourth time going sailing in a boat.
Capones. Yeah. So we're heading to Capones Island.
Yeah, we're heading to Capones Island and we'll see what we got.
Eto, oh. Kulay blue yung dagat, oh. Ayan, oh. First time ko rin nakarating dito, ah. Kahit matagal na ako pumupunta rito sa Pundaquit, ngayon lang ako nakarating dito. In fairness, doon pala ako nakapunta noon sa kabila. Ayun, doon ako nakapunta. Ah, ito, oh. Mukhang dito ang inaabot ng tubig ko pag high tide. Ayan. Doon sigurado ako maraming ano doon. Doon maganda mag-fishing. Ayan, oh. Kaya lang bato, baka masabit. Time check muna tayo. 2:40. Ito, maganda tong lugar na to, oh. Sarap mag-picnic dito. Ano kaya meron dito sa dulo nito? Pwede kayang ikutin to? Mukhang hanggang dito lang yung buhangin eh. Mukhang gagapang ka sa bato pag iikutin mo to. Pero okay na rin. Kahit dito lang, oh. Kalaki ng area na to para pagliguan. Oh, madulas. Kaya lang baka may sawa na rito, ah. Ayun, ang ganda pa rin, oh. White sand. Ito yung hangganan niya. So, balik sa home base. Woo! Ayan. Saan na ako lumulusot? Nakita ko to. Ito, maganda rin lugar to para mag-picnic. Oh. Pwede ka matulog dito. Latag ka lang dito. Tsaka safe, malinis siya. Hindi siya masukal. Walang damo, walang ano. So, pwede ka matulog dito. Woo! Nice! Let's go! Ito na yung South China Sea, yan. So, overlooking, wala nang bundok. Pero pagdating mo rito, parte ng Zambales, ayan, makikita mo yan, yung mga kabundukan na yan. Doon kami galing kanina. Ayan. So, nandito na kami sa isla.
Tapos may puno doon na isa. Yun. So, oras na para maligo. Ayan. So, ang mangyayari pag dito kayo nag-overnight, survival mode kayo dito. Kailangan nyo magsiga, tapos magdadala kayo ng tubig. Kung gusto nyo mag-igib ng tubig siguro, dyan, aakyat kayo dyan sa bundok. Baka meron mga sibol-sibol dyan. Pero the best talaga kung magpipiknik kayo dito, dali nyo na lahat ng mga basic needs. Gaya ng tubig, yung pagkain, tapos yung ilaw, pangluto. Tapos, importante sa lahat, yung tutulugan, yung tent. Ayan. Dito, oh, ang ganda, oh, white sand, oh. Pwede kayo maligo dito. Tapos, yan, mag-bonfire kayo dyan, oh. Ang ganda. Tapos, ang linaw pa ng tubig. Ang linis. Ay, blue na blue, oh. Wala pang gaanong mga tao. Konti lang yung naliligo. So, yung mga naliligo lang dito, yung mga nagre-rent ng boat. Pero sigurado ko pag summer, pag wala ng pandemic, maraming pumupunta rito. Kasi napakaganda talaga. So, yun lang muna ang may kikwento ko sa inyo, may share ko sa inyo. Kung gusto niyo pumunta dito sa lugar na to, ang pangalan ng lugar nito is Capones Island. Parte pa rito ng San Antonio, Zambales. Tsaka shout out nga pala sa BGPadyakers. Love you guys. Bukas ride tayo ah. Sunday ride tayo bukas. Doon tayo ngayon, maglulop tayo sa from Olongapo, diretso ng San Narciso, tapos San Narciso, didiretso ng San Antonio, tapos tatagos tayo doon sa Gobic, San Antonio, lalabas yun ng Castillejos doon sa Santa Maria, and then go back to Olongapo na. Yun lang siguro, mga pwede na siguro sa mga ano yan, mga 60 to 70 kilometers yun, balikan. Pwede na yun, or more than. Approximate, hula ko lang yun. So yun lang guys, punta kayo rito, ang ganda, ang saya. So huwag nyo kakalimutan, pindutin yung subscribe button tsaka notification bell. Yun. Puro picture-picture lang muna sila. Siguro maya-maya pa sila maliligo, mainit kasi. Pag ganito mainit talaga. Yun ang hindi mawawala. <laughs> MP lights.
Po.
<laughs> Sige, sige. Picture ako.
Perfect time ko. Shoutout sa mga kaibigan kong bikers dyan. Si Kuya nagbabike din.
Unwind sila ngayon dahil wala silang trabaho. So napasama ako sa kanila dahil yung tropa, wifey niya nandoon.
Buhay, pre!
Ulit!
Pauwi na kami, pabalik na kami doon sa kampo namin. So, ayan, nagsasakay na lahat sila. Oh, nag-enjoy ang lahat. Saya rito. Saya. Ayan. Balik na kami ngayon. Pundaquit. Malapit na kami. Dito na kami sa Pangpang. Ayan. Ayun, natapos din. Ayan. Pababa na rin. Sa wakas. Ano masasabi mo, boss? Tagumpay?
Well, it's a nice trip. We're glad everybody is safe. What else?
Of course. Yeah, we enjoy. It's good.
Nice trip.
Nice try. So we gonna do it again? Some other day?
Yeah, we will. We will.
Alright.
We'll go back here.
Nandito na kami ngayon sa base namin. Ayan, balik na rin dito. Nagsisipakan. Banda kami mga kasama ko. Ayos, yes. Yung amo yun, oo, kunakalabit ako, oo. Nangangalabit. Oo. Hello, doggy. Teach me how to doggy. Ha?
Swear I won't forget this, why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being open, I hate being broken. I feel like an ocean filled up with emotion. Anger ain't a potion, rub it on like lotion.